Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. iFM Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang iFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang iFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko, iFM. Ang idol kong FM, iFM.
93.9.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lina. 29 years old, from Malabon City. Hindi naging maganda ang takbo ng buhay namin ng asawa ko, mga idol. Dahil matapos kaming ikasal, tinamaan naman siya ng malubhang karamdaman. Wala kaming aasahan sa gastusin para sa gamot niya, mga idol. Dahil hindi rin tanggap ng mga magulang ko si Tony. Kaya nga hindi kami makaasa ng suporta sa mga magulang ko eh. Ganon din sa mga magulang niya. Kaya nga kung saan man ako dalhin ng kapalaran, ay gagawin ko yon sa ngalan ng lubusang paggaling ng asawa ko. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko, mga idol. Muli po, ito po si Lina. And I thank you.
Ay nako, tanggapin mo na yung offer ko sa'yo, Lina.
Eh, nagdadalawang isip pa ako eh. Malay mo hindi pumayag si Tony. Ayaw niya kasi na magtrabaho talaga ako.
Ay nako, ngayon ko pa talaga na magdadalawang isip. Eh kung paano kung lumala na yung sakit ng asawa mo si Tony, o saan ka kukuha ng pera?
Yun na nga iniisip ko eh. Pero sa tingin mo ba kakayanin ko yan?
Oo naman. Alam mo, Lina, eh masahista ka lang naman dito. At saka malaki ang mga tip dito. Alam mo, yung tip pa lang, hindi na talaga maapektuhan yung sweldo mo.
Ah, talaga?
Oo! Oo.
Eh, may training ba yan? Kasi hindi ako masyadong magaling maghilot eh.
Madali lang yung training, no? Pero alam mo, ako na ang bahala dyan kasi mabilis lang yan. At alam mo, magagaling ang magte-train sa iyo doon.
Eh, gaano ba katagal yung training para maging ganap ka na masahista?
<laughs> Ay, nako. <laughs> Tinatanong pa ba yan? Alam mo, mga siguro isang linggo kayang-kaya mo na.
Isang linggo?
At wag mo nang problemahan yung mga training-training na yan dahil ako na ang bahala.
Ah, sigurado ka, Mare. Eh, baka kasi may bayad yung training.
Oo.
Alam mo na, wala rin naman akong pambayad sa pang-training eh.
<laughs> O siya, basta pumunta ka na lang doon sa spa. Ha? Tapos, tawagin mo na lang ako at papakausap na kita doon sa kakilala ko, okay?
<laughs> Sige, Mare. Salamat talaga ha.
Isipin mo, para kay Tony to, sa pagpapagamot niya.
Kaya nga, o sige, para sa asawa ko, para gumaling na siya. Thank you, Mare. Mahal.
Oh, mahal, Lina.
Naku, ang lala na talaga ng ubo mo. Diyos ko, parang lalaglag na yung baga mo. Uy, teka. Eh, nainom mo na ba yung gamot mo na natira?
Yun na nga lang yung natitira eh. At saka, wala na akong gamot para bukas.
Naku, Diyos ko, asawa ko. Pero, mahal, eto na nga sabihin ko sa'yo. Tinanggap ko na yung inaalok ni Esmeralda. Yung pagiging masahista doon sa spa na malapit lang siya dito sa bahay eh.
Oo, Lina, masahista lang ba? Baka naman mamaya dyan eh, bastusin ka na dyan ng mga customer mo.
Mahal, respetadong spa yun. Tsaka, ang ganda-ganda, labas pa lang eh. Alam mo mukhang mayayaman yung napupunta dun. Sabi naman ni Esmeralda, sagot niya na yung training ko, siya na magbibigay. Tsaka sabi niya, tip pa lang, hindi ko na magagalaw yung sahod ko.
Ay,
Basta, alagaan mo yung sarili mo ha. At saka, mahal, pasensya na ha. Hindi ko maibigay lahat ng mga pangangailangan mo.
ano ka ba?
Bilang asawa, tignan mo, nagkasakit pa ako ng ganito.
Huwag mo nang isipin yun, mahal. Dito naman ako para sa'yo eh. Diba, mag-asawa tayo, magtutulungan tayo. Hayaan mo ha, gagaling ka rin.
Salamat, mahal. Salamat sa pag-iintindi at pagtsatsaga at pagmamahal.
Ah, syempre naman, mahal na mahal kita. Ayan. Okay. Ang dami niyong lamig, sir. Okay na po sa tayo sa massage. Ano po bang gusto nyo? Mainit na towel o mainit po na tsaa?
Mainit na yakap.
Ay. Excuse me, sir. Ano pong sabi nyo?
Tapos muna akong masahiin. Siyempre, doon na tayo sa kapakapanabik na mangyayari. <laughs>
Anong ibig niyo sabihin, sir?
Ano ka ba? Bago ka lang ba sa ganitong trabaho?
Pasensya na, sir. First day ko kasi, tsaka kayo po yung, yung first customer ko.
Eh, <laughs> bago ka pa lang talaga. Yung extra service.
Extra service?
Oh, ako ang bahala sa'yo. Kahit magkano, ibibigay ko. Sige na.
Extra service? Ay, hindi sir. Hindi po ako ganong klase. Tsaka, hindi po yan yung napagkasunduan namin dito.
<laughs> Oh, sige. Ayaw mo ng malaking tip. Eh, ako pa naman ang isa sa mga regular customer dito. Tapos papahiya mo ako.
Ay, naku.
Sasabihin ko na lang dyan sa manager ninyo. Eh, di na ako babalik dito.
Naku.
<laughs> O, sige na.
Eh, pasensya na, sir.
Umayos ka na at magbibihis na ako. Ayaw mo pala eh.
Ano to, mare? Bakit extra service? Ano yun?
Ito na nga sinasabi ko sa iyo, no?
Kaya hindi magagalaw yung sweldo mo kasi dyan sa mga extra tip. Di ba? At saka, huwag ka na magmamaang-maangan pa, Lina. Kailangan mo ng pera. Kailangan mo magpapagamot sa kay Tony.
Ay, Diyos ko naman.
Nako, Lina, ang ganda mo, ang sexy mo. Kailangan ka ng spa namin. Alam ko maraming magbabalik-balik dito ng mga customer at hahanapin ka. Okay, Lina, isipin mo na lang si Tony. Eh paano na lang yan kung mga kailangan ka ng malaking pera? Ma-hospital yan, maoperahan yan.
Ay,
O, saan ka kukuha? Lalapit ka sa akin. O paano yan? Sige nga.
sana man lang sinabi mo na extra service pala yung kalakaran dito.
Lina,
Wala naman akong idea sa ganyan. Diyos ko, paano pag nalaman to ni Tony? Ano lang sasabihin niya sa akin? Madumi akong babae?
bakit sasabihin ba natin kay Tony? Naku, Lina, ako ang bahala. Alam mo, Lina, eh pag ganito naman mga masahista, <laughs> dapat sure ka na doon. Di ba, sinasabi ko sa iyo eh, malaki ang pera dito. Bahala ka. Kung ayaw mo, eto may nagbigay na nga sa akin ng 20,000 para sa iyo. Depende na lang sa'yo kung tatanggapin mo, hindi. Hindi mo to makikita or kikitain sa loob ng isang araw.
Diyos ko.
Mag-isip-isip ka, Lina.
Naku. Ay, Diyos ko. Hindi ko akalain na ganito ang kahahantungan ng trabahong pinasukan ko, mga idol. Magmula nung gabing yun, ay nagdalawang isip talaga ako kung itutuloy ko pa ba ang pagpasok doon sa spa. Pero dahil sa kalagayan ng asawa ko, ay napipilitan akong gawin ang mga bagay na labag sa loob ko. Para lang maligtas ko ang asawa ko dahil kailangan namin ng pera. Mahal, ubos na yung gamot mo.
Wala na akong gamot, mahal, at parang sumisikip yata ang dibdib ko pero <coughs> okay lang, makukuha ko naman to sa tubig-tubig lang.
Diyos ko, ano ba yan? Pero mahal kasi sa susunod na araw pa yung sahod ko. Hindi ko nga alam kung buo ibibigay yun dahil palpak ako nung mga nakaraang araw.
Ganun ba, mahal? Sige lang, mahal, eh, ihirap muna ako kay Tio Pablo. Eh, kahit papaano eh,
Kaya mo pa ba? Ang sama na ng ubo mo eh.
Sige, sige na mahal, huwag mo ako intindihin. Pumasok ka na muna.
Antay mo ko ha. Mamaya mag-uuwi ako ng pagkain. Diyos ko.
Oh, ready ka na ba? Baka naman aartihan mo na naman ako ngayon. Tingnan mo naman, oh. Eh, alam mo, nung nakita kita, ikaw talaga ni-request ko dito. Kaya, ano, handa ka na ba?
Kayo po yung first time ko ah.
<laughs> Masasanay ka rin. So, umpisa lang yan. <laughs> Oh, halika na.
Paano po ba ang gusto nyo?
Halika dito, tabihan mo lang ako, dali. Yeah. <clears throat>
Aray. Dahan-dahan lang po.
Yan, huwag ka na magsalita pa. Yeah.
Mahal, nandito na ako. Mahal!
Mahal.
Oh, grabe, ang lala na talaga. May dala akong pagkain. Kumain ka na ba? Ito oh. May dala akong pants.
Wala akong ganang.
Diyos ko! Ano? Bakit may dugo na yung ubo mo?
Kailangan mo na yata akong dalhin sa ospital, mahal.
Diyos ko naman.
Punta mo na
Kaya mo pa ba? Mahal, ano ba nangyayari? Ang daming dugo!
<coughs> sa ospital, mahal.
Mahal, halika na. Dadalhin na kita sa ospital. Diyos ko!
Sino po ba ang guardian ng pasyente? Ako po. Dok, kamusta na po yung asawa ko? Bakit umuubo na siya ng dugo, Dok? Base sa kanyang mga analysis, lumalala na po yung tuberculosis niya, ma'am. Saka malala na po ito. Kailangan na talaga natin siyang magstay muna dito sa ospital para talaga ma-check up muna natin siya. Saka di na kaya talaga ng resistensya ng asawa niyo, ma'am. Kaya kailangan muna natin siyang sweruhan at makapagpahinga dito sa ospital. Ganun ba, Dok? Eh, magkano naman ang kada araw dito sa ospital? Depende kasi, ma'am, eh, kung ano-anong mga kailangan ng gamot na asawa ninyo. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawin namin lahat para maligtas ang asawa ninyo. Kasi pag kumalat pa yan, lalala talaga yung sitwasyon niya. Ganun ba? Sige po, Dok. Salamat ha. Sige po, ma'am. Rounds muna ako.
Ano?
Mari, nasa ospital na si Tony. Kailangan ko talaga ng pera eh. Meron ka pa bang mabibigay sa akin na kliyente? Kasi si Mr. Buboy, pumunta siya sa Amerika. Eh, siya lang yung customer ko, Mare.
Yan ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Oh, kung hindi kita pinasok dito, nako, kung saan ka siguro pupulutin yan. Anyways, para hindi ko napabigat yung sitwasyon mo at problema mo, ibibigay ko sa'yo yung dating customer ni Stacy. Yung pinalitan mo.
Si Mr. Mori?
Si Mr. Mori.
Naku, teka, hindi ba magagalit si Stacy niyan?
<laughs> Ay nako, umalis-umalis siya dito sa spa tapos magagalit siya. Bahala siya sa buhay niya. Kaya nga kinuha kita dahil kulang kami. Oh, ikaw ang
Eh, alam ko, customer niya pa rin sa labas eh.
Ay nako, mas gusto niya dito kasi alam niyang <laughs> masasayahan siya dito. At ano ka ba, best friend ko yun si Mr. Mori. Kaya no problem. At <clears throat> eto pa. Malaki magbigay si Mr. Mori. <laughs>
Naku, kailan naman yan pwede?
Ay nako, anytime. Kukontakin ko, sasabihin ko, may bago akong offer sa kanya. <laughs>
Pwede ba ngayon?
Oo, matik. Ibibigay ko siya kagad, ha?
Ay, naku, salamat Mari ha.
Oh, relax, relax. Tatawagan ko agad.
Sensya na, kailangan ko talaga ng pera.
Good evening, sir. Ako nga po pala si Lina. Ako po yung bagong service provider nyo ngayong gabi.
<laughs> Ikaw pala si Lina. Ah, tama nga sinabi ni Esmeralda na mas maganda ka kay Stacy.
Ay.
Pero alam mo, hinihiling ko lang naman ay kasama sa gabi.
<laughs>
At saka alam ko naman yung mga kalakaran dito at alam mo sa sarili mo kung paano mo pa liligayahin. <laughs>
Ano po bang gusto niyong gawin ko, sir? Hindi ko po kasi kabisado yung gusto niyo na pamamaraan eh.
Masahe lang ang kailangan ko. Pero kapag nagustuhan ko ang masahe mo, ako ang bahala magbigay ng kahit magkano. Halika na, umpisahan na natin.
Ay, sige po. Gabi-gabi ay iba't iba na ang customer na nakakasama ko, mga idol. Iba't ibang lalaki. At samot-saring laway na ang dumadampi sa balat ko. Sa totoo lang, diring-diri na ako sa sarili ko, mga idol. At nakokonsensya talaga ako sa ginagawa ko dahil hindi ito alam ng asawa ko. Pero ano pa nga ba ang magagawa ko, mga idol? Andi dito na ako sa trabahong to. At dito ako nakakakuha ng malaking pera pangtustos sa panggamot ng asawa ko. Mahal, kamusta na?
Ay.
Ito, may mga dala ko sa'yo. Mga paborito mong pagkain yan para naman paano guminhawa ka na.
Eto. Salamat mahal. Eto, okay na ako. Gumiginhawa na. At mahal, baka pwede tayong umuwi. Medyo malakas naman ako eh. Kasi wala tayong pambayad dito sa ospital. Ang mahal ng bayarin dito. Mga bills, saan tayo kukuha, di ba?
Sabi ni Doc, kailangan mo pa daw magstay dito kahit mga 2 araw pa eh.
Baka itodo na natin yun, mahal, para naman sa ganun hindi na bumalik yung pag-ubo mo ng dugo, di ba?
Mahal. Eh, tingnan mo naman oh, paglabas natin dito sa ospital, malulubog naman tayo sa utang. Eh baka naman kung kanino-kanino ka pa nanghiram ng pera, nakakahiya naman.
Mahal. Ano ka ba? Ay, nabayaran ko naman na yung kalahati eh. Magkano na lang naman na yung natira. Saka, okay lang, kaya ko. Kaya naman sa trabaho ko eh, kasi malaki yung tip, di ba? Kaya, kaya kong tustusan to, mahal. Magtiwala ka lang.
Teka, mahal? Teka nga, umiling ka nga dito sa kanan.
Bakit?
Ano to? Ano tong kulay pula sa leeg mo?
Ah, ano yan?
Ha? Teka nga. Ano to?
Sandali. Aray ko! Eh, ano ba?
Mahal? Anong ibig sabihin nito?
Ay,
Hindi lang basta pantal to ha.
ano ba?
Ano yan? Anong kulay pula dyan sa leeg mo?
Baka yung lipstick ko yan, nalagyan ko lang.
Anong lipstick?
Okay, nakamot ko lang yan. Baka kinagat lang ako ng ano, ng lamok.
Anong lamok, mahal? Sabihin mo nga totoo sa akin. Ha? Ito na ba yung kinakatakutan ko dahil dyan sa pagpasok mo sa mga spice pa na yan?
Ano sasabi mo?
Ha? Ano to? Ha? Tingnan mo. Pulang-pula, ang laki pa.
Aray!
Ha?
Ano ba?
Sabihin mo sa akin!
Tony!
Ha? Ano to? Chikinini ba to?
Ah!
Ha? Ang baboy mo!
Mahal!
Yan na nga sinasabi ko. <laughs> Sana hindi mo na lang ako dinala dito sa ospital. Sana namatay na lang ako!
Ano ka ba?
Alisin ko na itong mga swero na to.
Ano ba, Tony? Huwag mo tagalin yan!
Yan nga sinasabi ko sa'yo.
Ano ka ba?
Lina, kinakatakutan ko dyan sa pagpasok mo sa mga ganyan. Sa ganyang trabaho. Pinalaan na kita. Sabi ko sa'yo na hindi lang masahe ang ginagawa dyan. Ano to? Hindi ko ito mapapatawad!
Tony! Nagawa ko lang to dahil kailangan natin ng pera.
Pera?
Saan ako kukuha ng pera?
Mas okay pa. Masiligin ko pagmamatay ako. Kung mga pinagbabayad mo dito sa Pila Hospital ay ang laman mo!
Kailangan ko itong gawin para sa'yo. Kailangan kitang iligtas, Tony. Sorry, sorry. Wala akong ibang alam na paraan. Sorry, Tony.
Ayaw akong kibuin ni Tony ah. Ano ba kasi itong pinasok mo, Lina? Diyos ko. Makapunta nga muna sa simbahan. Hindi ko na alam gagawin ko. Panginoon, patawarin mo ko. Hindi ko sinasadya na pasukin tong trabaho na to. Kailangan ko lang talaga ng pera para matustusan ang pangangailangan ni Tony. Dirin-diri ako sa sarili ko. Kung pwede lang, baguhin yung mga nangyari. Kaso nandito na eh. Patawarin niyo po ako, Lord. Patawarin mo ako, Panginoon. Hindi ko ito ginusto. Gusto ko lang talagang isalba ang asawa ko. Iligtas mo ang asawa ko. At huwag mo sana akong hayaan na malubog sa ganitong trabaho. Huwag mo kami papabayaan, Panginoon. Iligtas mo kami. Iligtas mo kami.
Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. iFM Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang iFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang iFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko iFM. Ang idol kong IFM.
93.9.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.